So magandang morning po sa mga viewers at followers natin. So gusto lang pong ipakita sa inyo mga kamintin yung trabaho natin is wala pa tayo repair karon. So ang buhaton na to is maghakot taw bus ato ning kuhaon diri kay murag samok mata nga naa sa aginan sa atong guest. Wala isingit niya ang problema ni Eljon Bukasas. So siya po ay nangangatok po sa bawat content creator po dito na sana po ay matulungan siya. Isa po siyang PWD. So ito po mga kamintin, hindi ko po inaakala na ako po ay ma-message niya na nanghihingi ng tulong. So ito po mga kamintin ay nabigyan ko po siya, pero karampot lang po ang naibigay dahil ako man po ay mayroon din akong PWD na pinoproblema. So isa po to sa naging topic ko na isingit kayo ngayon dahil po ito ay medyo complicated po ang sitwasyon niya. Dahil isa siyang PWD na may problema sa paglalakad na nanghihingi ng tulong. Eh sana po sa mga panood nito ay mapansin nyo rin at mabigyan din ng kahit kunti lang, na kahit piso lang po na may pangdagdag natin sa kanyang pangtustos sa gamot. So yan po ang hiling niya na sana'y matulungan siya. So sa akin naman po ay medyo kaya naman po sa akin. Natustusan ko naman po yung gamot ng kapatid ko. So yan lang po ang gusto ko pong ipaabot nang galing po yan sa kanya. So sa video na ito, so ipiplex ko rin ng kanyang video na pinakita sa akin. So yan po ang abangan niyo po. Eh, idudugtong po natin yung video na siya po ay tunay po na may kapansanan. So ang pangalan po niya ay Eljon Bukasas po, na siya po ay taga Pampanga po. Ito lang po ang hiling niya na sana po ay matulungan siya sa kanyang kapansanan.
Video niya.
Oh.
Yan.